Oh, nag-extra na si Irish, oh. May 1 KD na yan.
Extra ko kanira ko hugasan na.
Ito ang init. Aray ko.
Iwa ko tayo kay ipost sa Facebook.
Ah. Kuhan siya, okay. One.
Limpyong di ko balay nga tisha, bedre.
Mora na yung hugasan. 1 KD na yung bayad.
Hindi to, may na lang to. Grabe, pangwarta oy. Boss, juice dyan, boss ha. Baka may juice dyan. Painom. Uy, pabilis-bilisan na niya maglinis.
Bagal-bagal mo kasi.
Grabe mag part-time oy. Pwede na ni siya dahil ipabalhin daw dahil ha? Video mo ako kay. Kuha ni siya kanang ay bilat. Part-time.
Yan ba yan? Manicurista sa umaga. Dishwasher sa gabi.
Dishwasher sa gabi. Uy, ba't madumi to? Ina, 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 dishwasher sa umaga. Ah, sa gabi.
Diya.
Oh, di ba? Alam ko na.
Makabasag ka pa dyan. Nako. Kulang yung 1 KD pang bayad mo.
Ay, may butang. Tara sa babaw. Ay, na makabasag tayo dito. Ang bigutang. Hindi ko pa alam to, boss. Grabe ang kuwan ay. Isa ni, double income ni trabaho ah. O, di ba? Naka-usok pa ka. Nakakuan ka pa, nakarakit ka pa.